Ayan, mega mega love shoutout uli sa inyong lahat, mga kapatid. Welcome back to my YouTube channel. So ayan, for today na naman po, nandito na naman po ako sa aking maliit na kusina at magluluto po ako ng sarsyado. Sarsyadong isda po ang aking lulutuin. Ayan, ito po ang aking isda na ipiprito. Titimplahan ko muna po ito bago iprito. Lagyan ko muna ng asin. At saka po kunting paminta. Ayan, halu-haluin. Imikos-mikos ng ganito. Ayan. At saka po ipiprito. Ayan po, mainit na po ang aking kawali. Maglalagay na po ako nitong aking piprituhin na isda. Ayan, medyo okay na po. Babaliktarin ko na ang aking piniprito. Para yung kabila naman maluto. Ayan po, okay na itong aking first batch na isda. Akin na pong aahonin. At ito naman pong second batch na piprituhin. So ayan, okay na rin po ito. Babalik na rin ko na rin po.
Yan, okay na po itong ating pinirito. Tapos na po ako magprito. Lalaglag na. Ayan po, umpisahan ko na magluto. Ako po ay maggigisa muna ng ating sangkap. Ayan, medyo okay na po itong bawang at sibuyas ko. Ilalagay ko na po itong kamatis. Ayan. Simple lang po itong linuluto ko. Simpleng rekado lang po. Dahil ito po ay sarsyado lang. Sibuyas, kamatis, bawang, at saka itlog. At saka yung ating pritong isda ilalagay dito. So ayan, magtitimpla na po ako. Ito po ang aking asin. At ito naman po ang aking paminta. Ayan.
Ayan, medyo okay na. Maglalagay po ako ng kunting sili, ginayat na sili, para medyo maanghang ng konti. Konti lang ba? Hindi kasi nawawala sa aming mga Bicolano ang sili pag nagluluto. Kaya ayan. Ayan, ilalagay ko na po ating binati kong itlog. Ayan. At saka po isusunod ko ang isda. Maya-maya ng konti. Yung piniritong isda po ang isusunod ko nang ilalagay dito. So ayan po, ilalagay ko na itong aking isda. Ayan. Ganun lang po kasimple ang pagluto ng sarsyado. Ayan, at tatakpan ko lang saglit. Ayan, konting halo na lang po at okay na po itong ating niluto na sarsyado.
So ayan, luto na po ang aking sarsyadong isda. So ayan guys, tapos na po ako magluto ng aking ulam. Namin pala, ulam namin ni Mrs. Sarsyadong isda. Yan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. God bless everyone. I love you all. Mwah.